Welcome back sa USAPANG LOAN at Online Lending. Kumusta po ang lahat? Medyo ilang araw din hindi ako nakapag-upload. So ngayon, pag-usapan natin sa video na to ang tungkol po sa PESOPOP. Nakita nyo dyan sa aking screen. Yan po yung logo na makikita nyo po sa Google Play Store. Sa mga nakapansin na nito sa Google Play Store or sa mga advertisement ay sigurado familiar na kayo. So ang PESOPOP ay madali lang din mag-apply ng loan. Hindi ko na ibigay sa inyo ang guide dahil wala din naman itong pakinabang para sa ating lahat, yung mga gustong umutang sa kanila, dahil isa din po sila sa mga loan shark na tinatawag natin. Yung malaking bawas na processing fee at malaki din ang interest nila. At hindi din totoo yung nakalagay kung ano man yung nakasulat doon sa website ng Securities and Exchange Commission. So hindi ko na ibigay sa inyo ang step by step kung paano mag-apply ng loan sa kanila dahil halos lahat ng mga online lending app ay napakabilis at napakadali lang mag-apply ng loan sa kanila. Ang problema lang, mahirap magbayad dahil sa sobrang laki ng babayaran nyo, dahil sa sobrang laki ng patong na interest na dahil sa sobrang laki ng ipinapatong nilang interest sa inyong mga principal na inutang. Kung mapapansin nyo dito sa kanilang app sa Play Store, so marami po ang nagbibigay ng kanilang mga ipinakita ng PESOPOP ang very simple na pag-apply ng loan sa kanilang app. Yan, kailangan lang ng cellphone number, tapos ID, at yung basic information lang. Maaari na kayong makapag-apply ng loan sa kanila ng up to 15,000 kung qualified kayo. Pero depende po yan sa evaluation nila sa iyong personal details na isinumite sa kanila. Pero dito po sa kanilang app, mapapansin nyo na nakakuha lang po sila ng 3.2% ng kanilang ratings mula po sa kanilang mga client at mga customers. So dito, magbasa lang tayo ng isang comment or reviews mula sa kanilang client, mula kay Glenn Tadiar.
na isinumite noong May 25, 2021. Stay away from this app. Their agents are rude, abusive, and insulting. For the amounts they deal with, their reaction to delayed payments are way over the top. The customer service reps who handles sales are pleasant enough, though, but in no way makes for the collection harpes. Walang pinagkaiba ang PESOPOP sa ibang online lending app. Kapag na-delayed kayo sa pagbabayad, sigurado makakatanggap kayo ng harassment, pananakot, at kung ano-ano pa. Ang PESOPOP ay registered sa SEC. Gaya ng sinabi namin, hindi ibig sabihin na registered sa SEC ay maganda na itong applyan ng loan or maganda na itong tangkilikin, lalo na sa lending, usaping lending. So dito sa list of registered online lending platforms, si PESOPOP ay registered po at nakalagay po ito sa website ng SEC under po sa Populous Lending Corporation. Nag-grant po yung registration nila noong 2019. At may certificate of authorization sila na 3066. Hindi lang PESOPOP ang app na under sa Populous Lending Corporation, pati PisoCow, New Cash at Lucky Loan. Ito po yung naka-highlight. Yan po yung mga magkasama. Number 59 po yan sila sa list of registered online lending platforms. And then, sa list of lending companies, ito po yung Populous Lending Corporation na nagbibigay daw ng 3% interest rate from 1 to 36 months. Pero hindi po totoo, wala pong 36 months sa PESOPOP. Hindi po sila nagbibigay ng 36 months na payment terms. So sa mga nakaranas na or nasubukan na pong umutang sa PESOPOP, please comment down below sa video na to at i-share nyo din ang inyong experience with regards po sa PESOPOP kung ano po ang mga maganda or hindi magandang experience nyo po sa kanila. So, gaya ng sinabi ko, hindi po ibig sabihin na registered sa SEC ay maganda na po yung lending app na yan. Halos karamihan po sa mga lending app ay registered po sa SEC pero hindi po talaga sila dapat tangkilikin.
Dahil po kaakibat nito kapag hindi kayo na-delay, hindi kayo nakapagbayad at na-delay kayo sa pagbabayad, sigurado ipapahiya kayo sa mga kaibigan nyo, sa mga contacts nyo, colleagues nyo, at marami pang iba, pati pa sa boss nyo. Yun yung mga strategy or yun yung mga modus nila para magbayad kayo sa inyong mga inutang sa kanila. At hindi nyo napapansinin na sobrang laki ang pinatong na interest at halos kalahati nun ay nababawas dahil po sa processing fees. Kaya para sa amin, no to PESOPOP. Hindi maganda ang PESOPOP. Marami pong bad feedbacks based po sa nabasa natin sa kanilang app sa Play Store. Yung mga ratings at feedbacks po, hindi po talaga halos karamihan ay hindi maganda. At hindi siya totally nakakatulong sa inyo. Kaya huwag nyo nang subukan kung ayaw nyo magka-problema sa bandang huli. Huwag tangkilikin ang mga online lending app na namamahiya, nananakot at nagbabanta. Dahil malaking problema po ito para sa inyo. Nakakaharapin ninyo kapag hindi kayo nakapagbayad sa tamang panahon or na-delayed kayo sa pagbabayad. So, again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, please don't hesitate to hit the subscribe button at pakihit na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong videos regarding po o related po sa mga online lending app, mga reviews namin sa iba't ibang online lending apps na ngayon ay medyo nagiging sikat na dahil po sa panghaharas, pananakot at pagbabanta. So yun lang po. Maraming salamat po sa mga nagustuhan ng video na to. Please like and share. Kung mayroon kayong mga reaction or suggestion, please comment sa video na to or sa any videos na napapanood nyo dito sa Usapang Loan at Online Lending YouTube channel. So, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!